Ito ang labas ng aming nilipatan. Napakaganda dito. Kung tag-init, hindi ka talaga maitim. Oh, mayroon siyang ano. Kita niyo yan? Oh. Napakaganda. Ito ang kanilang pintuan. Hindi, hindi talaga ma-open, guys. Dito walang magnanakaw. Hindi tulad sa Pilipinas. Maraming magnanakaw. Oh, pader. I-open ko ha. Kalakyan. Nandoon na silang dalawa. Ako lang mag-isa dito. Open ko ha. Ganito lang gate. Ito ang labas. Labas. Yan. Yung, yung puti is apartment yan. Yan, ito ang labas. Sa dulo niya, na dulo niyan is Bagala yan. Every Merkules. Every Merkules and Friday, may tinda dyan. Ano sa dulo? Yan, makikita dito. O, yan ang labas. Yan ang labas ng aming nilipatan. Napakaganda dito, guys. Gusto ko, sa, gusto ko dito. Kasi hindi mainit. Hindi ka talaga maitim. Itim dito. May second floor, isa lang. Isa lang ang kwarto. Ito lang, guys. Thanks for watching.